So para sa mga ginikanan, uh, if uh, ang anak gani is uh, palaaway gani sa eskwelahan. So nya mo report na dayon ang inyong mais mga maestra, sir, ang inyong uh, palaaway kayo sa tanan. So mga ginikanan, angay nyo na siyang tagdon mintras bata pa. Mintras bata pa, tungod kay bata pa, ma, pwede pa nimo siyang i-correct. Dali ra nimo siyang i-correct bata pa. Kung dako na gani na, lisod na na siya. So istorya sa mga ginikanan, nanay problema ang bata. So kinahanglan siya kanang istorya, kinahanglan siya kanang katabi bitaw. Una sa tanan, ang labing una gid niyang katabi kita mga ginikanan. Ug atoa ng papel isip uh, magulang sa ginikanan nga mo nurture nila in the very first stage of uh, being a Christian, mga igsoon. So atoa ng obligasyon sa mga anak. Nana sa Efeso, Efeso six verse four. So kamo mga ginikanan, ayaw ninyo pasuk-ah ang inyong mga anak. Nya tudloin ninyo sila, padakuan ninyo sila nga may kahadlok ug may disiplina. Nya tudloi sila sa mga pagtulun-an nga gikan sa Dios. Tuan ang tuan ang papel nga igsoon, mga ginikanan. Diha na magsugod sa tua ang kung unsa sila pagdako, kung unsay ilang pormahon nga kinabuhi inig dako nila. So kung gihapon sila kasabot igsoon, kung gahi lang gihapon sila og ulo, hala dad-an ninyo sa presuhan. Pakit-an ninyo kung unsay dagway didto. Makauyon ba sila? Kay kung dili gani sila maminaw tungod sa ilang pagkagahig ulo, kay naa man gina samtang bata pa naa man gina mga gahig ulo. Pakit-an ninyo sila sa sitwasyon sa presuhan. Tanaw na malipay ba sila. So inana mga igsoon. So ako nakita na ko ang nakaadto man jud og presuhan, mga igsoon. Naka uh, nakita nako ang nakalabay lang ko ba. So dili gyud lalim didto, mga igsoon. So kung duna mo'y pagmahal sa inyong mga anak, so atimanan ninyo sila bilang uh, alang sa usa ka Kristohanong ano ba, uh, kanang katilingban bitaw nga kung duna mo'y pagmahal sa inyong anak, inyo nang atimanon. Nya i-nurture ninyo sila sa Kristohanong pagtuo. Na na lang. Daghang salamat sa inyong tanan. God bless.